Hello! Nagluto po ako ng ulam ni anak. Nagpaluto po siya ng pork. Pero ayaw niya ng may tomato sauce. Basta lagyan ko lang daw po ng pampalasa. Konting toyo, konting oyster sauce, paminta at atsuete, pampakulay. Kaya ayan, nilutuan ko na po siya. Nilagyan ko na po ng mga ingredients. Ay tunay nga namang masarap nga pala. Kahit walang tomato sauce. Nagsasawa na daw po siya sa may tomato sauce or tomato paste. Ayaw niyang palagyan. Pero masarap naman po pala. Kaya ayan, pakuluin natin hanggang sa matuyo. At pagtuyo na, hanguin na natin. Maganda naman ang kulay at merong atswete na pampakulay. Kaya ayan, luto na po. Napatuyo ko na. Hanguin na natin. At luto na po. Maraming salamat po sa inyong panonood. Hanggang sa muli po. Bye-bye!